Hi guys, outfit check.
Nano ka bangus?
Ayan oh.
Nano ka bangus?
<laughs> Kabangus. <laughs> Ito guys, nakahanda na papuntang Clark Airport. Hindi ko masyadong ano ha, kasi may nakakarinig. Diyan muna kayo guys, mamaya na ang update. Bye! Dito na ako ngayon guys sa Clark International Airport. Ganda no?
Rody. Rody.
Ay, niya, Roby.
Rosie.
Ay, Rody. Kaya to.
ABC.
Nasa Rody yung ano, yung departure. Ang ganda talaga ng airport, oh. Ayan, si Otol. Siyang ano, at saka yung mga pamangkin ko <laughs> na naghatid sa akin.
Andito na tayo, medyo napaaga ang pagdating ko dito sa airport, pero okay lang yon para safe tayo sa oras. At sa oras na ito ay nakapila na ako para sa aking check-in baggage. Pero bago pa man, gumawa muna ako ng aking e-travel.
Huwag kang munang iiyak. <laughs>
Bawal ang iiyak.
Pinipilit kong ngumiti kahit napakabigat ang bumalik.
50 lang.
Ito guys, nag-check-in na tayo. At ang kinaganda dito ay naka-online na ako. Yung kapatid ko doon sa Doha,Qatar, talagang in-online na lang niya ako para mapabilis yung proseso ng pag-check-in baggage dito sa airport.
Bago muna ako nakarating dito sa counter, nag-fill out muna ako ng e-travel dahil kailangan.
Hi guys, nandito muna ako sa labas. Lumabas muna ako. At 5 p.m. magbo-boarding na ako. Magpapaalam lang ako sa kanila guys, ha? Oh. Niana!
You say bye-bye na.
Hi! Hi to my vlogs! Hi! Mga English speaking! <laughs> Oh. Eto guys, nakalampas na ako ng immigration ngayon. Pupunta daw ako dun sa may OFW na may i-refund na 750 na ibabalik sa amin guys. Eto guys, nakita ko na dito pala. Malapit lang dito sa gate 9. Eto guys, so legit na nakakuha ko ng 750 refund sa ngayon. Tatawag muna ako sa mga naghatid sa akin ha, para i-confirm ko sa kanila na ayos na ako. Parang naka-refund na ako ng terminal fee lang pala na 750. Konting update muna ngayon guys, at naka-edit muna ako ng mga ilan sandali sa aking pag-vlog. Ngayon ay didiretso na ako sa gate 13 kung saan yung aking eroplano ay doon ako sasakay. Ngayon pupunta na ako sa gate 13 kung saan yung aking eroplano na sasakyan. Andito na, parang nagtatawag na sila.
Dito yung papuntang gate 13, guys. Malawak din pala oh, yung Clark Airport na hindi ka naman mahirapan maghanap. Siyempre, malungkot din ako guys, pero ayaw kong ipakita dito sa aking vlog. <laughs> Kahit na ganito lang yung itsura ko na parang kita ninyo na masaya ako. Hindi. Ako'y malungkot. Pero hindi ko lang pinapakita dito sa aking video. Para di naman ako makita ng mga pamilya ko na malungkot ako. Ayun, kita ko na kagad yung gate 13. Nagtatawag na sila. Ayan na yung gate 13. QR931. Dito tayo maghihintay. Pa-boarding. Pa-boarding na guys. Ito. Uupo muna tayo ha. Yan, magbo-boarding na pero uunahin muna yung mga senior. At kasi dito, yung pagsakay ng eroplano, zone by zone ang ginagawa para manatiling maayos ang paglalakbay patungo sa Doha, Qatar. Bali, zone 1 ako. Gate 13, zone 1, 32F. Flight 931. Clark to Doha, Qatar. Eto na, pa-boarding na kami at tinatawag na yung zone 1. Ayan, inanda ko na yung aking passport at ang boarding pass. Eto, nakapila na kami. Papuntang boarding pass. Eto, nakatapos na ako at bababa na kami. <laughs> Mag-escalator kami papuntang gate namin para sa aming boarding. Ang lawak talaga itong airport ng Clark dito talaga. Yung bagong airport. Papasok na kami ng eroplano. Ito guys, boarding na. Papasok na sa eroplano. Ayun ang sasakyan ng eroplano. Hindi na kami mag-babas. Parang tube lang to. Tube. Malapit na. 32F yung aking upuan. Medyo malayo-layo pa guys. 32F. Ito, nakasakay na ako guys. Nakaupo na. Ngayon, tatawag muna ako sa amin ha. Update guys. Chichibog muna tayo ha. Ito yung ating pangalawang pagkain ngayon. Yung una kanina ay merienda lang, snack lang. Hindi ko na nakuha na ng vlog yun. Pero itong parang heavy meal ay i-share ko sa inyo kung ano yung aming kinain na Heavy meal, ha? Ito yung binigay nilang heavy meal, rice with fish. Wala na daw ng chicken, ubos na. Hindi ko alam kung ano yung may ganito, yung dessert. At ganito rin. Parang dessert na rin to. Tapos, tinapay. Tinapay. May tubig. Okay. At nag-order ako ng mango juice. Gusto ko kasi ito eh. Kaya guys, dyan muna kayo. At mamaya na ulit ang update. Okay? Hindi ko na ipapakita dito kung paano ako lumamon. <laughs> Siya nga pala guys, ay shoutout natin si Kuya. Ayan. Nalaman kasi niya na vlogger ako. Kasi siguro nakikita niya ako nag-edit. Shoutout Kuya.
Hello.
Taga saan po kayo?
Sa taga France ako, bakasyon lang.
Bakasyon. Sa Pilipinas po, taga saan po kayo?
Taga Pangasinan kami.
Wow, parang ang layo talaga ng binyahe ninyo.
Ah.
Pangasinan ho talaga ang abot hanggang sa Clark, gano'n?
Oo, bumiyahe pa kami. 2 hours, 2 hours drive.
Kaya 2 hours po ang biyahe niyo.
Oo, papuntang Clark.
Yun guys ha, dyan muna kayo. At mamaya na ulit ang update. Okay naman yung food. At na-appreciate ko naman guys. Ito lang naman ang hindi ko na type. Hindi ako masyado mahilig sa matamis. Kaya salamat sa food. Habang ako ay kumakain kanina, oh, di ba? May pinapanood ka.
This time, tinatawag na tayo ng kalikasan kaya ihi muna tayo dito sa aking video kung ano na itsura mga CR dito sa eroplano. Medyo may kaliitan lang, pero convenient naman itong gamitin kahit paano.
Ihi muna tayo guys ha, kasi nahihina ako. Ito yung inidoro dito sa eroplano na ang lakas humigop guys. O, tapos na tayo, labas na tayo ng banyo.
At pagkatapos, bumalik na tayo sa ating upuan. Uy, ang ganda ng ideya. Sobrang lamig dito sa eroplano, kaya may free kumot kami. Tulog muna ako ha.
Order tayo ng kape para di tayo lamigin. Dalawang sugar. Yan natin ito na. Tapos halu-haluin natin, ano. Ayan, may kape na tayo. Kape po tayo. Standby muna para sa aking next update. Enjoy!
Manyaman. Pangatlong heavy meal. Lumilitaw na parang dinner na lang ito. Chicken yung in-order ko. Meron tayong salad. Meron tayong dessert. Tinapay. <laughs> Water. Orange juice. Kain po tayo. Saluhan po ninyo ako kumain. Ito, tapos na akong kumain. Nasatisfied naman ako sa aking kinain, guys. Ito lang naman ang hindi ko kinain. Kasi masyadong matigas, hindi kaya ng aking ngipin. Oh, ayan nyo. Salamat sa pagkain at nakaraos rin.
Kung ang iyong pansinin, malapit na rin kami makalanding ng Doha.
Karating na kami sa Doha, Qatar. Ng airport. Ito, bababa ng aeroplano, guys, ha. Nasa airport na ako na ng Doha, Qatar, guys, ha. Kukunin ko na yung aking baggage. Airport ng Doha, Qatar. Arrival. Super layo ang baggage claim dito. Mag-escalator na lang tayo
Para mabilis ang ating lakad, ano.
Ang layo ng baggage claim, ha.
Super layo talaga ang baggage claim. May ID naman pala ako ng Qatar. Mapabilis tayong makalabas. Andito na ako sa baggage claim.
Dumating na yung isa. Isa na lang hinihintay ko. Ayan, kompleto na yung aking bagahe.
Ayos na ako, ha. Sa custom na ako nito. Palabas na ako. At sasakay na lang ako ng taxi. Kasi gabi na dahil hindi na ako nagpasundo sa kapatid ko. Para makabawas na lang sa ano. Kasi mahal din ng ano. Pupunta siya dito, mahal din ang taxi kaya I decide na talaga mag-taxi na lang ako. Palabas na ako ng airport ng Doha, Qatar. Maghanap na lang ako ng taxi.
Nandun pa banda yung taxi.
Sobrang malamig ngayon, ha? Ay. Guys, nandito na ako sa Doha, Qatar. Ayan, at pauwi na tayo ng bahay. Nag-iba na yung mga daanan ng taxi ngayon dito, ha? My friend in Al Sadd, ha?
Okay.
Lexus building, my friend, ha? Ay, nako.
I don't know.
Nakakapagod din talaga. Gutom. Na homesick na ako. Parang gusto ko nang bumalik ng Pilipinas. <laughs> Hindi tayo tatagaan itong taxi na to, ha?
Kasi medyo mahal ang ano dito. Eto guys, nasa bahay na ako. Halos kadarating ko lang. At eto ngayon, aayusin ko muna yung kwarto. <laughs> Ay nako. Kasi yung dating room ko, nagpalitan kami ng aking kabilang roommate. Medyo malaki ngayon to, itong room na to.
Eto, tulog na tayo. Halos 4 a.m. in the morning na. Napagod lang talaga, guys. At magpahinga na tayo ha. Salamat sa mga nanood and see you on my next vlog.